Ano yung tip mo for somebody who's watching na wants to set up their own business? Na parang like that, na kainan, eatery, or food business. Minsan nagsistart sa bahay, di ba? Nagbe-bake ng cookies, tapos biglang they sell it online. Ano yung tip mo sa kanila? Anong dapat nilang hindi kalimutan?
Ang first ko is lakas ng loob. Sa totoo, everything, anything about life, either business or personal, is taking risk. And you pray for it. Habang nagdadasal ka, aaralin mo, ano talaga yung gusto mong gawin. Huwag lang yung, ito yung in ngayon, gagayahin ko. Huwag po. Aralin mo muna na, kung for example, sa totoo lang po, ang food business, number one yan, walang lugi yan, sabi ng nanay ko yan. <laughs> Kasi lahat ng tao nagugutom. Basic human needs, food.
Tama.
Anything, either sweet or drinks or ano, go. Huwag kang matakot. Pero syempre, huwag ka ring manggaya, huwag kang manggaya, mag-isip ka ng kakaiba hangga't maaari, 'di ba? So kung hangga't maaari, ay mapag-aaralan mo, taking risk, patience, o huwag kang manggaya.
Huwag kang manggaya,
Ngayon, kung saan mo kukunin ang puhunan mo, matatakot ka, 'di ba? Kung kaya mo pang makapagtiyaga in 3 years time, makapag-ipon, for example, kung 100,000 matitipid mo, para lang hindi ka umutang ha. Pero kung meron naman mga programa o pagkakataon na bibigyan ka ng chance makautang, take the risk, but be responsible.
Asenso Pilipino.